Nabahala ang Veterinary Service ng Dasmariñas City, Cavite sa nakakaawang kalagayan ng mga pusa sa isang cat pound. Posible namang maharap sa kaso ang lalaking pumatay sa Golden Retriever na si Killua. Si Gab Humilde Villegas sa detalye.
Viral sa social media ang isang cat pound sa Dasmariñas, Cavite nang makuna ng video ang buto ng isang pusa na tila kinain na ng kapwa pusa sa loob ng kulungan. Ayon sa Facebook post ng animal rescuer na si Yvette Mayo, magpapakain sana siya nang makita ang sitwasyon sa cat pound sa barangay San Jose, kung saan naabutan nito na kinakain na ng mga pusa ang patay at kalansay ng mga pusa. Hinala ni Yvette, hindi pinapakain at pinapainom ng maayos ang mga pusa sa cat pound. Makikita rin sa video na nanghihina na ang ilang pusa at marumi ang lalagyan nila ng tubig. Sa isa pang Facebook post, sinabi ni Yvette na nag-usap sila ng barangay chairman na kukunin niya ang mga pusa para dalhin sa shelter. Ngunit nagulat rin ito nang malaman pinakawalan ang nasa dalawampung pusa na nasa cat pound. Nagpahayag naman ng pagkabahala ang Dasmariñas City Veterinary Services sa kalagayan ng mga pusa sa nasabing cat pound. Nagsagawa sila ng mabilisan at komprehensibong investigasyon upang alamin ang kalagayan sa nasabing cat pound, kung saan aktibo na silang nakikipag-ugnayan sa mga barangay official upang matiyak ang kagyat na pagpapatupad ng humane treatment at care protocol sa mga hayop at babaguhin ang mga impounding procedure upang hindi na maulit ang pangyayari. Nagsasagawa na rin sila ng mga paraan para mapabuti ang kalagayan ng mga nakakulong na hayop sa pamamagitan ng pag-segregate sa mga ito ayon sa kanilang kalusugan at behavior, pagkakaroon ng comprehensive health check at kinakailangan bakuna. Pansamantalang pinasususpinde rin ang lahat ng impounding operations sa barangay hanggang sa matiyak nito na sumusunod sa pinakamataas na animal welfare standards ang kanilang mga pasilidad at procedure. Posibleng maharap sa paglabag sa Animal Welfare Act ang mga opisyal ng barangay sa oras na mapatunayang may kapabayaan o pang-aabuso sa mga pusa. Samantala, umamin na si Anthony Solares, ang pumatay sa Golden Retriever na si Killua. Kwento niya, hinampas niya ng bato at kahoy upang pigilan ng aso na makapangagat ng ibang tao. Natagpuang walang buhay ang aso sa loob ng isang sako sa Bato, Camarines Sur. Posibleng maharap si Solares sa kasong paglabag sa Animal Welfare Act. Nauna nang sinabi ng Philippine Animal Welfare Society o P O S na handa silang tumulong sa pagsasampa ng kasong kriminal laban kay Solares. Muli namang binalikan ng mga netizen ang post ng uploader na si Ron Kaasi Rabaya, kung saan noong March nine ay pinatay ang aspin na si Erica ng isang Korean national sa Malate, Maynila. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.